Mapagpalang araw na naman sa inyong lahat, mga kapamanang karunungan. May ituturo na naman po ako sa inyo sa video ito. Ang karunungan pong ito ay para po sa lihis bala at lihis patalim. Ibig sabihin po nun, kapag ikaw ay binaril ay hindi ka matatamaan ng mga bala at ikaw din po ay hindi matatamaan ng mga patalim at itak. Pero bago po tayo magsimula sa ating video, maaari po sana na mag-subscribe kayo at pindutin po ang inyong notification bell. Ang karunungang ito na aking ibabahagi sa inyo ay isa pong mabisang karunungan. Ito po ay tested na. Ito po ay galing kay Haring Kamatayan. Sino nga ba si Haring Kamatayan? Huwag po kayong matakot kapag narinig ninyo ang pangalan ni Haring Kamatayan, sapagkat uh, si Haring Kamatayan po ay isa sa mga angheles ng Diyos. Ito ang kanyang trabaho ay tagapagsundo ng mga kaluluwa dito sa ating mundo papunta sa kabilang buhay. Kaya safe na safe pong gamitin ang karunungan na ito. At ito po ay talagang makapagliligtas sa ating buhay. Napakamabisa po ng karunungan na aking ibabahagi sa inyo ngayon, mga kapamana. Ang inyong gagawin kapag kayo ay aalis ng inyong bahay o mayroong pupuntahan ng mga delikadong lugar, ay maaari po na inyong uusalin ang orasyon na ito ng tatlong ulit. Pagkatapos ay inyo pong hipan ang inyong sarili. Sa ganyang pamamaraan ay mapapagana po ninyo o maa-activate po ninyo ang kapangyarihan ng orasyon na ito. Lahat po ng inyong lakad na ginagamitan po ninyo ng orasyon na ito ay safe na safe po kayo sa mga bala ng baril at sa patalim. Ito po ang orasyon na inyong gagamitin. Bago po magsimulang mag-orasyon, ay magdasal po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Kung kayo ay mayroong gamit na poder, ay poder na lang ang gamitin. At pagkatapos ay isunod ang orasyon na ito. Ito po ang orasyon. Sancte Perfdim Satulas, Osilihis Abisante Dios, Acri Mamilihis, Mercidium Salvator Christi. Yan po ang, ang orasyon na inyong gagamitin mga kapamana, nang sa ganoon ay malilihis po lahat ng bala ng baril at patalim sa inyong katawan. Kapag mayroon po kayong mga kalaban o kaaway, mas mainam po na inyong uusalin ito bago kayo umalis ng bahay, nang sa ganoon po ay safety po kayo sa inyong paglalakad. Sana po ay nakatulong sa inyo ito. Pakishare naman po ng videong ito at pakilike. Salamat sa inyong lahat mga kapamanang karunungan. God bless.